Hello guys! What's up? So welcome back to our YouTube channel. So it's me again, Highlander. So ngayon guys is magluluto tayo ng Lucky Me Pancit Canton na ngayon ko lang nalaman na new packaging pala sila ngayon. So ayan, ito ang anuhin natin. This one is chili mansi. Imimix ko siya sa ano, chili mansi, yung extra hot chili. So imimix ko yung dalawa. So ayan, nagpakulo na ako ng tubig para madali po siyang maluto. Ay madali po siyang maluto. Ayan, nakaano na yung ating kalan. So andito po siya guys, yung ating ano. So lagyan ko lang siya ng ano, ng tubig. Tapos buksan natin yung ating canton. Ito sa extra hot chili, and this one is chili mansi. Oops! Iba yung binuksan ko. Doon sa kabila yung binuksan ko na ano. So, ito ang ating lunch ngayon. Yung amo ko is lumayas sila dahil may bisita. Sinamahan yung bisita nila. Galing sa Austria raw yung bisita nila. Wow! New packaging pala sila ngayon. Ang tagal ko rin hindi kumain ng ano, ng pancit canton na to. Kaya luto tayo. Ito ang madali ang luto. Ay madali ang luto. Madali ang luto po siya guys. So yan, nilagay ko na. Alam mo yung ipapasok ko sana yung daliri ko doon sa loob. Hindi nga, wala na yung daliri ko. So, ito siya guys. Ayan, nilagay ko na siya. So, iano muna natin para iusog muna natin yung ano. Ayan. Madali lang siya dahil nagpakulo na ako ng tubig. Kaya madaling maluto na to. So, ayan. Antayin natin ano, 5 minutes, 3 minutes. 3 minutes na pagkakulo. So, ayan. Antayin lang natin. Then, after nito is iano ko na lang siya. Okay? Grabe. Nagsitubuan ng ating mahiwagang tagyawat. So, gagamutin po natin yan maya-mayang gabi. Mamayang gabi. <laughs> Mamayang gabi. <laughs> So, ayan po guys. I-prepare ko muna tong ano, yung pancit canton ko.
So, ayan guys, tapos na ang ating pancit canton. Tapos, imimix lang natin siya guys. Haluin. Haluin mo ako. Ayan, haluin lang natin siya guys. Sarap. Ang tagal kong hindi kumain ng pancit canton. Kaya, malalakang tayo ngayon. Lalakang tayo ngayon. And I got kopes. Kopes ang tawag nila ata dito. So, ayan, kainin ko na lang siya. Para, i-mix lang natin dito. So, ayan, ready na ang ating food. So, ayan, kakain na tayo. Wait lang ah. Grabe talaga yung ano ng tagyawat ko, no? Ayan, kapag malapit na kasing ano, malapit na naman kasi. <laughs> Ang alin. Ang alin, dito na lang. Or against the, ano doon. Or dito. So, ayan siya guys. Kain po tayo. Agad. Lord, thank you. Ang init. Mainit siya guys. Ang ating pancit canton. Tikman ko nga. Maanghang. Eh, maanghang na naman. Kain po tayo. Ah! Ouch! Ayan, ito yung gobes. Masakit yung ano ko. Yung, anong tawag nito? Yung ngipin ko. Sana hindi ito lalala. Nakakamiss kapag ano, yung ang tagal mong hindi kumain tapos kakainin mo. Tapos kapag natapos ka na, nabusog ka na, hay, salamat. <laughs> Ganun na. So, ito lang yung ating lunch.
Inaano ko siya para hindi siya mayong, ano, kapag ngumuya ako, hindi siya natatama dito sa may ngipin ko. Mahirap na. Ayan. Ito ang madali ang ano, kapag gutom ka, instant noodles. Yan, ito talaga ang ano, madali ang lutuin. Tsaka ano, hindi na ako nag-boil ng itlog dahil may kopis kasi na ano. Ito yung tira ng ano, breakfast ng bisita ng amo kaninang umaga. Tapos kanina nagpaalam sila na lalayas sila. So ayun, ito na lang yung niluto kong pagkain. Tapos mamaya babalik na naman sila ulit. Aminin nyo guys, ito din yung kinakain nyo. Mas lalo kapag gutom na kayo. Yung gusto nyong ano, kumain na. Mag-boil lang kayo ng tubig. Tas ito na lang. Within 5 minutes, pwede ka nang kumain, di ba? Ito is ano siya, meat na yung nasa loob is meat, onion, hindi ko alam yung iba, may garlic ata. Ganito yung ano, yung loob niya. Tapos yung iba nito is, ano, sila kasi dito is nilalagyan nila ng lemon.
Noodles, pangpahaba daw ng buhay. May pangpahaba ng buhay. Oh. Sarap. Mas masarap siya kapag ano, yung habang mainit kinakain mo dahil once lumamig na, alam mo yung iba na yung ano, iba na yung texture niya, yung lasa niya. Kaya ano, tas sa akin, hindi ko siya, sorry naman, may construction kasi dyan sa likod ng bahay ng amo ko, kaya ano, ginagawa yung kalsada. Kaya ano, yung sa akin, hindi ko siya iniininan masyado yung tubig dahil ayaw kong madry masyado eh. Kaya medyo may tubig-tubig siya dahil gusto ko yun. Hindi yung masyadong dry. Ito. Ang sakit talaga yung ano ko. Yung dito sa may ano ng ngipin. Nasisipon na ako sa ano, sa sili. Grabe. Maanghang siya pala. Maanghang. Bakit dalawa tinidor ko? Nung pinanghalo ko kanina. Grabe, maanghang. Maanghang. Ayun guys, malapit ko na siyang maubos. Malapit ko na siyang maubos. Ay, nakalimutan ko may cucumber pala na ano, na hiniwa-hiwa yung amo ko dyan. Ay, ano na. Mamayang gabi na lang.
O, diba? Natapos din. Ang laki ng subo, no? Gusto lang matapos. Ang sarap. Kung hindi mo siya madalang kainin, matatakam ka talaga. Tapos sabi nila pala guys, ang pasta daw, yung mga noodles na to, hindi siya basta-basta madadigest sa tiyan natin. Alam niyo kung bakit? Dahil sa haba daw. Kaya alam mo yung hindi ka agad-agad magugutom. Totoo ba yun? O haka-haka lang? Ito. Ang last ko is ito. Masarap ito. Success ang ating tiyan. So, cheers.
<clears throat> Wow. Fully tummy. I'm full. Grabe, akalain niyo yun. I'm done. Finish talaga siya. So, ayan guys, ang ating video sa ngayon. And see you na lang sa ating susunod na ating video.
Biyag isnan lubong kagida.